Ito yung huli ko nung April, mga kaapga. Lumiit yung ano. Pure talaga, mga kaapga. Sobrang liit pa. Lumiit yung palong, mga kaapga. Saka isa rin to. Lumiit yung palong din. Ayun, oh, kaapga, oh. Yung puti yung tahid. Talagang pure. Yun, mga kaapga, tayo ay gagawa ng ceay. Dahil di rin naman tayo makapag-hunt, gagawa na lang tayo ng ceay. 130 yung size ng ceay natin, mga kaapga. At ito yung laang niya. Numero ano, 65. Ayan, kaapga, 65. 65 kinuha ko, mga kaapga. Dahil yung 55 maliit. Yung ceay ko na ano, yung 55 malaki ngayon. Maliit na. Ginawa ko na lang 65, mga kaapga. Tsaka ito, kaapga. Gagawa tayo ng pangtali sa ating mga alaga. Medyo may, ayan, mga kaapga. Umulan talaga, mga kaapga. Sobrang dilim.